Kaligalig, dito yung mga kasamahan ko kaligalig, oh. Ayan si... Ayan. Naglalaminate kami dito kaligalig. Ayan si Gawgaw, si Kuya Mulong, ayan. Ayan si Jack. Si Gaw. Pogi mo talaga, Jack. Oh, pogi yan, <laughs> Matote. Wala ka pala kay Jack Matote, oh. Pogi yan, oh.
Ulo.
<laughs> Ayan.
Gaw.
Yung.
Primer.
Titignan ko doon.
Kuha ka nga doon, Gaw.
Yan, ganyan. Naka-slant ka. Lakasan mo naman. Lakasan mo naman, Kim. Yung si... Kakaya naman kay Gawgaw sa kay Jack. Tingnan mo, Matote. Sipag ni Kim Matote, oh. Ayan, oh. Nagkikis-kis. Oo. Sigaw. Sigaw yan, oh. Matote. Shout out sa'yo, Matote. Ay, si Jack. Shout out sa'yo, Alberto Talabong. Shout ba na, nakatira yun si Talabong? Jack. Manggaan ba yun, Jack? Talabong? Shout out sa'yo, Nelvin Merino dyan sa Leyte. Shout out sa'yo, boss. Ayan, oh. Naglalaminate kami dito. Nagbabakba kami ng ano, table. Ayan, oh. Kaligalig, oh. Ayan. Ayan. Gwapo talaga ni Jack, oh. Sasama ko sa Bacolod to si Jack. Saka sa Davao, pati si Gawgaw. Tatlo na kami doon. Matote, iwan ka na kasi <laughs> alam na namin si Matote.
Kasi tulog-tulog na si Matote eh.
<laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? Yan. Matote, shout out sa'yo.
Bakbak, regular ka na?
Kaligalig, ayan, naglalagay na ng rugby si Jack. Matote, si Jack, oh, naglalagay ng rugby. Malupit talaga yan. Oh. Ayan si Gaw. Si Jack. Ayan.
Ando na. Pinasa ko, ano ah? Dali lang, dali lang, dikit ko to. Ito oh.
Ayan nakaligalig, oh. Ayan. Ayan, lalagay mo na rugby bago idikit.
Ito yung ano kaligalig.
Ayan. Ayan yung kaligalig. Laminated the table. Table saw. Ayan, oh.
Ha?
Ayun nakaligalig, oh. Sasampa na namin yung kaligalig. Ididikit na namin yan. Nakadikit niya yung kaligalig.
Uy, hawakan mo ito kaligalig.
Ay, si Jack. <laughs> Si Jack, oh. Ayan, kaligalig. Ayan. Ayan, kaligalig. Dandaan lang ang punas namin. Ayan si Jack. Ayan si Gaw. Ayan si Kim, nagbabakbak pa rin. Kaligalig. Ayan na kaligalig. Tapos na kaligalig. Ayan. Ayan yung kaligalig.
Tapos na sampung libo.
Yung lalaminit namin kaligalig. Ayan.
Sabi, sabi mo, tapos na ba yung sampung libo kaligalig?
Ayan. Tapos na kaligalig. Ayan. Isang diretsuhan yung kaligalig.
sampung libo kaligalig.
Ayan. Ayan kaligalig. sampung libo to kaligalig. Ayan, oh. Ayan. Yan yung nalaminit namin kaligalig. Matote. Ayan, ayan. Oh, ayan kaligalig, oh.
sampung libo lang yan, kaligalig ah.
Ayan, sampung libo yan kaligalig. sampung libo. Ayan, oh. Ayan si Jack, oh. Ayan. Ayan si Gaw. Ayan kaligalig. Ayan, oh.
Ikaw, ikaw, pakita mo ito yung titi ikaw.
Ayan.
Pakita mo yung titi.
Oh. Ayan, yung kaligalig, oh.
Pakita mo ito yung titi na ginawa.
Ayan, okay na yan. Ayan. Finish na. Pera na.